Kung may sakit ang baka nyo, itong video na to ay para sa iyo. Ayan, painumin mo siya ng Vetracin Ultima. Ayan.
Team Basket.
What's up mga kadribble? Ayan, kararating natin. Bumili tayo ng gamot para sa baka. Sinisipon kasi yung baka ko. Parang may trangkaso na rin. Ayan, kinulong muna namin sila dun sa kanilang kulungan. At yun, papainumin natin. Uh, pe-prepare lang natin to. Ayan, two liters siya. two liters. Guys, sa tinatrangkaso or sinisipon na baka, pwede nyo ipainom to. Uh, Vetracin Ultima. Ayan, Vetracin Ultima. Pwede yan. Prepare lang natin mga kadribble. Ito yung malinis dito. Pwede na siguro. Pero kami nga yan. Ingay nyo. Mga kadribble, linisin natin maigi yung lalagyan. Pwede na itong bote. Tabunan natin. Ayan, para malinis. Ano lang to eh. Parang eight hundred milliliters lang yata to. Kaya sinisipon or tinatrangkaso ang ating alaga dahil sa pabago-bago ng klima. Uh, umulan, umaraw, kahit mga hayop sila yan, tinatamaan din sila ng sakit. Kaya huwag natin ipipirmi sa ulanan yung ating alagang baka. Ayun guys, paki-like and share naman tong video na to. Pindutin nyo lagi ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga videos. Ayan. Kung may sakit ang baka nyo, itong video na to ay para sa iyo. Ayan, painumin mo siya ng Vetracin Ultima. Ayan. five to seven days natin siya painumin ng ganito. Para sa akin, dito ko siya ipapainom. Pupunuin ko lang ng tubig to. Itong soft drinks, itong anong bote ng soft drinks. Para concentrated siya. Para effective. Hmm. Gagawin natin lang siyang parang, multiply lang natin siyang parang juice. Yan. O, yun. Para effective. Tapos na natin yan. Para bukas. Para sa susunod na araw, medyo magkaroon siya ng improvement. Kasi sayang naman kung mamamatay yan, kung hindi natin sila aalagaan. Ayan o, ayan ang kulay. Naging kulay niya. Shake mo lang siya ng ganyan para yung powder. Shake nyo lang yung ganyan para yung powder matunaw ng gusto. Ayan.
Hmm. So yun, punta na tayo doon. So ayan sila. Ready natin ang ating, ayun siya, nakahiga. Nakahiga siya mga kadribble. Siya yung ating painumin. Ayun, oh, nakahiga, kawawa. Iubos natin sa kanya to. Dito ka ako video. Dito. So maamo naman to si si Mikay. Maamo naman to. Kaya madali siya mapapainom. Tapos yun ang kanyang ulo. Ay, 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 ay. Yan lang. Yan lang. Hmm. Inumin niya na yan. O, ba? Ubos. Ubusin nyo guys para effective. Yan, pagaling ka na ha. Mikay. Hmm. Ayun naman si ano. Ang pangalan nito, Jen. Yan. Si Katrina at saka si Aiden. Wala pala silang apelyido. Nagbabagsakan dito. Yan, kawawa. Nasa natin ang ilong. Ilong niya. Yan. Lagyan ko rin natin mamaya ng suka siguro. Ulo niya para suka. Trangkaso yan eh. No? Yun guys. Oo, pinakita ko. Yan, napainom na natin siya. Mga malaking tulong sa kanila yon para gumaling sila. So yun. Huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe!